Honda Click 125. Ayan, so tignan natin yung Honda Click kung hindi pa siya mahirapan dito sa ating bagong skills assessment dito sa Joyride Main Office. So medyo mahirap kasi masikip. So napaka-challenge to sa kanila ngayon. Dito natin masusubukan yung galing nilang mag-balance at magsakay ng pasahero. Ayan, so unang salang pa lang, bagsak na agad. Medyo nalanganin, sabayan pa ng kaba at talagang babagsak talaga tayo. So try ulit. Sigsag. Naku. Alanganin. Last chance. Pasok sa sigsag. Alanganin talaga. Hirap talaga. Okay, bagsak. So, bawi next time. Honda Click ulit. Titignan natin ito isang Honda Click kung kaya nito. Sigsag. Naku, mukhang alanganin. Nakita ko na, unang entrada pa lang. Naku. Napakahirap ng skills dito sa Joyride MC Taxi. So, kailangan po talaga ay dumaan sa ganitong skills assessment para masigurado natin yung safety ng lahat naman na nakakay sa Joyride at maging sa kanilang mga driver. So, second try. Tignan natin kung papasa na.
Dito po sa Joyride ay safety po yung ating pinaka-priority dito. So kaya po merong Joyride Skills Assessment tulad nitong ginagawa nila. Dahil dito po natin tinitignan yung kakayahan nila na magsakay ng pasahero at yung mga balancing nila. Kung di ba talaga sila mahirapan magsakay ng pasahero pagka sila na po ay bumabiyahe sa kalsada, sa labas. Okay, bagsak ulit ang pangalawang Honda Click. Dito tayo sa NMAX. Tignan natin kung papasa tong NMAX. Mukhang, kita ko mukhang marunong to. Sa handling pa lang ng motor niya, mukhang marunong. Medyo tansyado niya yung ano. Ayun. Sige, diretso lang. Medyo yung posture niya. Pero kinaya naman. Okay. 8. Okay. Kahit papaano ay pinasa na yung NMAX. Nakakalungkot ay bumagsak yung dalawang Honda Click. So dito tayo sa Suzuki Smash. So, tignan natin kung kakayanin ng manual transmission. Paka-smooth ng takbo niya. Very good. Ang galing. Ang galing ng balancing niya. Ang galing niyang tumiming, oh. Sa space ng cone. Alright. Nice. Oh, sige, kaya okay lang tumukod, walang problema. Basta wag lang yung naglalakad na. Very good. 8. Okay. Congrats, Suzuki Smash. Pasado po.